Sa iba pang balita, plantsado na ang paghahanda ng Isabela Cops para sa pagtiyak ng ligtas at payapang pagsalubong sa taong 2025. Sa pahayag ng pinuno ng PNP Isabela na si Police Colonel Lee Allen Bauding, majority sa bilang ng kapulisan sa bawat police station sa buong lalawigan ay naka-duty sa labas, partikular na sa mga pampublikong lugar katulad ng lansangan, malls, pamilihan, terminal, ganun din sa mga pook pasyalan. Aniya, pinaigsi ang break ng mga PNP personnels upang masiguro na magagampanan nila ang kanilang tungkulin sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan ngayong Yulitide Season. Patuloy rin ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba pang ahensya ng gobyerno maging sa mga force multipliers at iba pang stakeholders upang mas mapalakas ang kanilang puwersa sa pagbabantay sa buong lalawigan. Hinihikayat naman nito ang publiko na makipagtulungan sa mga otoridad sakali man na sila ay mangailangan ng tulong upang kaagad nila itong maaksyonan.